Alright guys, uh, wala kasi akong maisip na ulamin today. Nag-iisip ako kung ano ba yung magandang, kung ano pa yung magandang luto sa sitaw. Aside sa adobong sitaw, or ilagay mo siya sa sinigang, o sa nilaga, o saan pa mang mix na gulay ang sitaw. Gusto ko may ibang twist sa, sa sitaw. Kaya naman naisip ko na yung sitaw, prituhin ko. O diba? Mukha siyang masarap. Ngayon ko lang to titikman, ngayon ko lang to ginawa. So, nag-prepare ako ng egg kasi yun yung pinaka-binder niya. And then yung flour na tinir, uh, tinimplahan ko ng, ng salt and pepper. And then nilagyan ko din ng konting magic sarap para may, may lasa naman yung flour. So, kung yun ng kangkong at saka yung, ano pa ba? Yung kangkong at saka yung malunggay ay nagagawang, nagagawa ng paraan or naipiprito. So, trinay ko rin iprito ang sitaw at ito ang aking ulam for today. So, almost two days na akong walang rice, kaya magra-rice ako ngayon. Iba na yung energy ko. Yang hindi na, hindi na ano, hindi na normal yung energy ko kasi two days na akong walang rice. So, kaya dapat mag-rice ako ngayon para hindi nawawalan ako ng energy. And then may sausawan ako dito ng suka na may sili. And of course, may water ako. So, kain tayo guys. Lunch na to, lunch. Actually, madali siyang pirituhin kasi ang sitaw madaling maluto. Sarap. Masarap siya talaga. Promise. Basta ang gagamitin mo lang flour, yung masarap din. Kailangan, ang magbibigay kasi ng twist dito, ng lasa dito, is yung coming, flo-, coming dun sa flour. Dun manggagaling yung taste para sa sitaw. So, pag hindi masarap din yung mix na gagawin mo dun sa flour, I think hindi rin siya magiging masarap. And syempre, common, common taste na to yung flour talaga.
Naka-live ako yung dun sa ano, naka-live ako dun sa aking YouTube. At the same time ay gumagawa ako ng vlog ko dito sa isa. So, wala siyang trabaho kaya kailangan ko magkamay para ma-feel ko yung pagkain ng sitaw. Hindi ko alam kung ano pwede ko ipangalan dito. Basta piniritong sitaw yan. Masarap siya. Masarap talaga siya, promise. Para lang may ibang twist sa sitaw. Kung sawa ka na sa ano, sawa ka na sa adobong sitaw, nilagang sitaw, ah, ano ba ba, ginisang sitaw, sa sinigang sitaw. Prituhin mo na lang ang sitaw. Panama na yun. Wala akong maisip eh. Hindi to pwede sa may mga rayuma. Kasi kasabihan na nila na ang sitaw daw ay nakakasakit lalo ng tuhod. Ewan ko. Hindi ko pa nararanasan sumakit ang tuhod ko. Wala ako niyan. Kaya go pa ako sa pagkain ng sitaw. Pero ang sarap talaga. Promise. Wala kayong ulam, try nyo to. Napaka, ano, napakatipid. Tipid siyang ulamin. At the same time ay masarap. Panama na. Actually, itong ginawa kong to ay, yung daming yan, limang, limang string lang yan ng sitaw. Na pinutol-putol ko na siya ng ganitong size. Dinip ko sa egg, pinaka-binder niya, and then, saka nilagyan ng flour. Pinagulong ko sa flour. O, diba? Promise, ang sarap. Pagkatapos yan ay magkukuka. O, diba? Sarap na iyong, sarap na iyong kain. Lalo na ngayon panahon ng Kwaresma. Hindi mo kailangan mag-meat. Dito pa lang solve ka na. See lang guys. Kain tayo. Mukhang maubos ko to. Maubos ko yung kanin, hindi yon. Mamaya. Pero pag umabot pa yan ng mamaya, pag hindi na siya crunchy, hindi na masarap. Bye-bye.